So, yan guys na puno, ang tawag sa Bicol is tabog-tabog. Alam kung bakit? Ayan guys, ipapakita ko sa inyo guys. Oh. Ayan guys. Oh. Nung bata kami, ginagawa namin na gulong.
Ano yan?
3, 2, 1.
So, ayan guys. Dahil tumaas na guys yung mga puno sa likod namin at umaakit na guys sa bakod namin. So, kailangan namin guys na putulin. Ayan. So, gamit yung cutting dish or cutting brush. So, ayan guys. Yan guys is dahon ng biga. Dahon ng biga. Ayun naman na ano, ng puno ng langka. Nasa kabilang bakod namin. Napabayaan ng may-ari. Kaya natuyot na guys. Oh. Sus, grabe. Wow, ang haba guys oh. Grabe. So pinuputol namin guys. Yung tanim ko oh. Yung tanim ko, guyabano. Ayun naman yung lemon sa kabila. Lemon. Meron ako guys na tumubo oh. Oh. Ito yung lemon ko. So, yung aking tanim na banana nasa likod ng bakod ko. Galing yan Japan na banana. Ayan.
Ano? Wow, ang haba guys, oh. Grabe. So, pinuputol namin guys. Ang tanim ko. Oh, tanim ko, guyabano. Ayun naman yung lemon sa kabila. Lemon. Meron ako guys na tumubo, oh. Oh. Ito yung lemon ko. So, yung aking tanim na banana nasa likod ng bakod ko. Ayan. Ano? Umuulan guys. <laughs> Rosco! Ang aso namin na nirescue. Kaya ang pangalan niya, Rosco. Cute na guys yung ano, yung aso namin na nirescue. Kaya ang pangalan niya, Rosco. Oh, cute, cute, Rosco. Kailangan niyang mag-helmet guys kasi yan na puno guys, grabe ang kati. Pag tumama yan sa katawan mo or sa kamay mo lang, yung dahon, nako grabe, sobrang makati. Ewan ko, baka natabunan mo. Okay, nakapayong akit. Oy, nakapayong. Umuulan.
Ito naman guys, yung tanim kong papaya guys. Oh, ay, mayroon ng ano. Diyan ako guys kumukuha ng pangatsara. Tapos, pag malaki na, kinukuha ko na pag, tawag sa Bicol, pag-ubal. Ayan, para hinog sa puno. Ayan, di ba? Yun ang aking papaya. Ito naman yung lemon. Lemon. So, hindi pa siya guys namumunga. Ayan. Ito yung guyabano ko. Mayroon akong atis. Ang liit pa. Kailangan i-transfer yan guys sa lupa. Kasi para lumaki siya. Yun. Lumaki na yung puno. Kailangan tanggalin kasi pag may mga puno na ganyan, kala mo may ahas, di ba? Tsaka yung hangin, kapag mainit, hindi na pumapasok yung hangin dahil nahaharangan ng puno. So, nasa kabilang bakod yan, pumasok na sa bakod namin. So, pag dumadaan ako, kala ko may ahas. So, ayan guys. Ang tawag guys sa puno na yan is tabog-tabog. Kasi, ayan guys, oh. Ayan, papakita ko sa inyo guys. And then, ito naman guys, tanim kong Yun, di ba? Laki na oh. Pag natuyot yan guys, pwedeng gawin na panggatong. Kahoy na guys. Ayan, ginagawang uling. So, ayan guys, gumanda na yung bakod namin. So, ilang buwan din dyan guys, bago ulit tumubo. Ayan. So, siguro mga 3 to 4 months bago yan natanggalan namin ng ano, ng mga sanga. Sanga lang yan guys, galing dun sa kabilang bakod oh. Since wala pang nakatira sa kabilang bakod, bakanteng lote siya, kaya yung mga puno nila napunta dito sa amin. So actually guys, yung likod guys is creek. So after ng creek, may bakanteng lote. So sa kabilang back, sa kabila na yun guys.
So, shout out muna guys, ayan, sa aking YouTube members. Mami Aliyah Mix Vlog, mega love shout out. So, ang tawag niya guys sa pinuputol na puno niya guys is tabog-tabog. Ayan yung aking banana, namumunga na. Pero nasa kabilang bakod yan guys. Ayaw naming papasukin dito dahil nga mag-ano yan dito, manganganak. So, ayan. So, nung bata kami, ginagawa namin yan na gulong ng sasakyan. Ayan. So, ayan. Putulin mo muna yung ano, banana ang isa. Yan oh. Dahan-dahan ka lang sa banana. Nangati na rin ang kamay ko. Ganyan siya, ka ano. Pati yung ano, pati yung niyog ng ano, ng kapitbahay namin. Nakapasok na sa bakod namin. Oh. Masyadong mahaba. So, bago tayo guys magtapos, shout out muna guys sa ating mga kanguso team and then sa aking YouTube members, Mima Aliyah, Mix TV, yan, sa si Rias Hub, Tita Pearl Channel, so mega love shout out, my team Pupo Family, Team Nikki, and then sa ating mga viewers, YT friends, and all my supporters. So, that is guys for today's video. See you on my next video guys. Thank you for watching. So, please don't forget to subscribe, like, and share JuNETH TV. So, maraming maraming salamat guys sa inyong suporta. At sa next video natin guys ay ano tayo guys. So, mag-upload ulit tayo ng panibagong video guys. Ayan. So, keep safe everyone.